Isa, dalawa, tatlo, apat, limang dangkal. Ito yung kanyang ano, palangoy. Hindi ganiya, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Doon, may bodega rin. Grabe, napakaganda.
Diyan ang dito tubig.
Frodo. Ah, tubig naman to.
Inumin six D forty, three hundred ninety horsepower.
Agoy. Ayun guys, yan, nandito tayo sa tabi ng playa, dito sa Rosas, sa Barangay Dinahican. At ito, ipapakita ko sa inyo itong dambuhalang pamiwasan dito sa Dinahican. Ang nag-iisang dambuhalang pamiwasan. Puro fiberglass po yan. Ayan, at lapitan natin. Bali, may pintura na siya at meron na rin siyang timon. Kaya kalapad ng timon. At napakataas ng hulyan niya. Yan, pati po yung ano niya, yung bubong ay fiberglass din. Kung sa iba ay trapal lang, hindi ay fiber, fiberglass naman ito. Yan, lapitan natin, grabe ang taas oh. Ito ang unang mapapansin natin dito mga tropa. Sobrang lapad ng timon. Ayan oh. Grabe, lapad. Ilang dangkal ito? Isa, dalawa, tatlo, apat, limang dangkal, saktong limang dangkal. Yung lapad niya. At yung kanyang kuna, ihi. Malaki rin. Ito lang alam kung anong size na ito. Wala pala yung kanyang hélice. At ang pagkakabit ng hélice niyan mga katropa ay pag yung ibaba na. Ayan. Yung palangoy niya napakaganda rin. Fiberglass din ito. Ayan. Pati yung mga palatik niya. Kahoy siya, binalot siya ng fiberglass. Ito yung kanyang ano, palangoy. Parang yate oh. Ganda. Subukan natin mga katropa akyatin. Grabe ang taas oh. Ito, dadaan tayo dito sa hagdanan pag-akyat. At medyo mataas-taas ito. Ayan, tara. Ayan mga tropa, andito na tayo sa taas at makikita mo agad ng taas din ng unahan niya. Ayan oh. At yung style ng kanyang kamarute, napakaganda. Wala pala ang mga salamin. Oh, parang nakakatakot maglakad dito. Lapad ng kanyang arag-arag oh.
Hindi ko lang alam kung ilang series ang ilalagay dito. Grabe, ang laki. Ang laki nga pala ito. At yung mga budiga niya, tapos na rin. Ilan pala ang budiga na ito? Isa, sa unahan. Dalawa. Ah, ano lang yung mga katropa. Lagayan lang siguro ng mga tali. Yan, hurgusan. Kumuha sa ano, sa pangulong. Ito, ang budiga niya. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Agoy, dito ay lima, lima ang kanyang ano, budiga. Tapos dito sa loob doon, may budiga rin. Sa likod. Pero ang alam ko, ang budiga na yon sa likod, ay yun ay kuwan ah. Budiga ng krudo. Parang lagayan ng krudo. Budiga raw daw ang style niya na yung budig, ang lagayan ng krudo na ay parang budiga. Grabe, napakaganda na ito. Napunta tayo sa na ano. Oh, ang ganda rin ang pagkakalagay ng ano. Siguro ibububungan ito dito. Ay hindi, lagayan pala ng ilaw. Hindi bubong yan, ilaw ilalagay dyan. Na, tingnan, na, tingnan natin kung ano itsura ng harap na ito. Pag nandito tayo sa unahan. Ito, purong ano, fiber din po ito mga katropa. Ayan ang flooring niyan, balot din ng fiber. Oh, pwede na pala tayong kumuha ng buko rito. Sa taas na tayo. Ayan mga katropa ang itsura niya. Grabe, napakaganda. Nag-iisang ano po ito, dambuhalang pamiusan dito sa Dinahican. At puro fiberglass, fiberglass siya. Ayan. May mga kahoy po siya pero binalot din po ng fiberglass. Ang ganda ng una, no. Ayan. Kulang na lang po dyan salamin. Ayan, tingnan natin sa likod. At may nakakabit na rin po itong makina. Hindi lang po namin na uh, i-vlog dahil kami lagi nasa laot. Yung pagsasampa ng makina niya. Shoutout po kay Boss Alan na nandun sa baba. Tinanong po namin kanina kung kailan po ang baba na ito. Pero sigurado daw po ngayong taon na ito, may bababa na ito. Ah, malaki ang gulong oh. Yan, kaya hindi pa po kami makalaot, medyo malakas-lakas pa. Ito po ang itsura niya sa loob. Wala, paano tayo makadaan dito? Wala palang daanan. Baka malaglag tayo.
Grabe, ang lapad na ito. Ang lapad na, ang taas na, ang haba pa. Sa kabilang, kabilang side na. Tingin tayo ng ano rito. Daanan. Lapad oh. May second floor siya mga tropa yun oh. Hindi ko lang alam kung saan nalagay ng ano na ito. Yung ah, dito sa baba. Siguro. Antimon. Antimon pati ang manubela. Yan medyo mga, ito mga tropa, pag napadikit sa balat nyo, itong fiber na ito ay bago pa, makati pa po yan. Kaya hindi tayo gaanong dumidikit. Ayan dito, pwede palang dumaan dito. Kabilang side na ito. Dito ano pa ba ito? Para mapasok natin itong likod. Ayan. Agoy na lang. Yun. Grabe. Ang lapad guys dito sa likod. Oh. Malapad. Ito, fiber din to. Fiber din. Ito yung mga to. Oh, fiber. Fiber lodi. Hindi carbon. Grabe, ang laki nga pala na ito. Ito po yung gagawin nilang tambutso. Yan tubo na yan. Grabe, ang ganda. Ito po yung makina niya. Hindi ko lang po natanong kung anong klaseng makina ito. Ayan po. Malapit-lapit na pala ito matapos. Uy! Idol, nandito ka pala?
Oh, ayos yung
Andito ka? Sino kasama mo?
ayos yung kamera, kamera mo ah, dalawa-dalawa.
Shoutout nga po pala sa aking kaibigan kay Kasuya. Magkasama po kami niya, magkasama kayo pumunta rito. <laughs> Joke lang po yun. <laughs> Kasama kayo magpunta. At nagpaalam kami doon sa kay Boss Alan. Mahirap dumaan dyan sa kabila. Walang apakan. Walang apakan niya. Mahirap ka.
Ha?
Walang apakan. Oh! Hindi basag yan?
Matibay yan. Oo, oh, oh.
Ah, kabisado mo ah.
Matibay yan.
Saan dito yung manibela? Sa taas ano?
Oh, sa taas.
Sa taas yan ano?
Taas yan.
Kasi dito, sa harap na ito, ano to?
Dito?
Oo.
Eh, patuman lang ang lagayan.
Baka dalawa manubila na ito. Pwede kaya yun?
Isa lang.
<laughs>
Mahirap man dito pag andito manubila, oo.
Mababa ano?
Tatak tatakpan yung unahan, baka may kasalubong barko ay.
Taas talaga ano? <laughs> Taas talaga yung ano na ito ano?
<laughs> Oo. Taas talaga yan.
Grabe.
Tapos ito, wala pang kisame. Lagyan pa to ng kisame. Hindi lang yung sa taas, ang ganda ko parang barko ng kisame.
<laughs> Ganda yung ano.
<laughs> Kintab ano?
Ang ganda nga pala no.
Oh, kintab.
Pakita natin. Ah.
Kala mo, parang hard reflex eh.
Para pero ano rin siya?
<laughs>
Fiber din ano?
Hmm, lahat fiber to.
Taas. Kaso mahirap umakyat sa taas, walang hagdanan ano.
Wala nga, wala pa.
Kaya hindi natin makit sa taas.
Wala nga pa na eh. Wala pa yung hagdanan.
Ito budiga rin baga ito? Budiga rin. Parang budiga rin yata ito no.
Oo.
O budiga, di ba ang budiga na ito ay kung may, may budiga rito, lagay daw ng krudo.
Ito ang krudo.
Yan, alin? Yan ang krudo.
Tinuro sa akin ni Kwan, ito ang krudo. Diyan ang dito tubig.
Krudo. Ah, tubig naman to.
Inumin.
Ah, krudo pala yun. Lagay ng krudo.
Hmm. Itong isa, parang isda yata ito.
Stop pa dyan sa kabila.
Oh, isda. Tapos doon isda din. Maraming kaisda to dito.
Ito na.
Ito namang isa, tubig to, inumin.
Ah. Ito na pinakamalaking pamiwasan dito, ano?
Maraming tubig yung ito.
Idol, ito na malaki, pinakamalaking pamiwasan.
Dito sa Dinahican.
Oh, tsaka puro fiberglass pa siya, ano?
Oh, ito ang pinakamalaki. Malaking gastos din.
Ay, kang kaya naman ay busing nga lang yan.
Sa sa buong dinahi, sa dito sa Dinahican. Ugayin mo, idol.
Ha?
May timo na yan, ugayin mo. Kung malambot o hindi.
Ba?
Oh.
Malambot.
Oh, di ba? Laki ng timon sa baba. Tapos ay wala.
Bukod dyan, bukod dyan, idol, meron pang ano yan, makapagpalambot pa yung mismo ano niya, yung mga joint ba niya?
Oo. Mm, yung gearbox.
Oh, gearbox. Bukod may mga joint pa yan.
Yeah.
Bukod pa sa gearbox.
Oo.
Ayan.
Sa taas lang talaga siya, no?
Oh.
Hindi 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 pwede kasing padaanin dito sa ilalim kasi storage eh.
Ay, hindi, ari. Dito talaga, dito talaga yan.
Dito talaga siya sa ibaba mga aso yung mangyayari. Baka ito, malagyan pa to ng pansiguro to, kwarto, yung parang division.
Dito ang padaan yan. Oh.
Para hindi ma, halimbawa, takbuhan ito yung masipa.
Delikado ano. Masabitan.
Masipa, delikado. Taas talaga yan.
Fiber din pala to. Idol, oh, fiber din pala to maliit.
Hmm. Lahat dito ay doon fiber.
Hindi, ibig sabihin yan yung lalagyan siguro ng ano.
Mangiran ako niyan.
Pag sa kisame, di ba lalagyan kisame yan?
Uh, oo.
Pinakasabitan ng ano, ilalagay nilang fiber pa. Yan, ang dahilan mga tropa, tingnan nyo, labo. Kaya labo yung karagatan diyan ay medyo malakas-lakas pa sa laot niyan. Kaya hindi pa kami makalaot. Labo.
Kaya tayo mga sa taas.
Tinaas na naman pala isa, oh. May bago na naman, kapalit.
Ha? Alin? Ay, bagong re-repair ano?
Oh, bago rin na naman na.
Kaya mga tropa, ha, tabangan nyo na lang yung update namin dito sa Bangkang Fiber na ito, sa Dambuhalang Pamiwasan. At abangan namin yung pagbababa na ito.
Oo, yan ang abangan natin.
Oo. Oh, ano nangyari sa mga series-series na yan, oh?
Ay, idol, oh, for sale.
Nabulok na.
Bilhin mo na eh.
Ano yung porcelain?
Hmm, naka-for sale yan.
Oh, wala naman tayong pambili, idol.
Kaya nga eh.
Magkano raw?
Parang kwan yata yan. six hundred.
May nagpapahanap sa akin, ang hinahanap niya, taksay, kahit walang lambat.
Hmm.
Ay, pamiwasan naman yung
Yan. Pwede naman gawing taksa yan.
ay, re-repair pa. <laughs> Para maging taksay. Ayan guys, ibinibinta raw yan, oh, mga tropa, yan.
Oo, binibinta yan.
Bibinta magkano?
six hundred yata ang pagka...
six hundred thousand.
Oo.
Yan, six hundred thousand po yan ang price niya. May, pero may tawaran pa po yan pag makakausap niyo mismo may-ari. Comment lang po kayo dito at ating hanapin yung may-ari na yan. At punta natin si Kasuyo, baka kilala niya.
Oo.
Ayan.
I-announce natin sa barangay.
<laughs> Eh, ito sayang yung ano, series-series ano.
<laughs> Oh, mga series na oh. Ang series nito yung baka apat.
Ano?
Oh, may tatlo na dyan eh.
Ayan, series na niya yan ano. Yung tatlo siguro yan.
Ba? forty R five siguro ang makina niya.
Oh, malaki na rin yan. Pero pag nasa tubig, maliit na yan.
Pag nasa tubig yan, maliit niya.
Oh. Yan, so natin mga tropa yan, oh. Binibenta.
O yan, kulang na lang nito.
Ayan.
Yung sa lubila na lang, mga wiring.
Oh. Saglit na lang ito.
Ito ako sa lagyan pa rin daw ng C R to. May C R daw to eh. C R tsaka aircon.
May C R? Saan nga pala ilalagay kaya C R na ito?
Oo. Bahala na siguro sila dyan. Kusina, tapos ito C R.
Dito sa labas yan. Lalagay ng C R yan.
Hmm.
Sa labas.
Hindi sa loob, ilalagay lang ang inodoro dyan.
Magaganda pati na ito. Kalalaki ng butas ng ano ng tubig. Ano? Tapon talaga kagad.
Butas.
Kaya ang galunggong dyan, lusot din.
Alusot din ang galunggong.
Lusot ang galunggong kahit pakoy.
Oo. Eh dito. Dito ang hindi lusot.
Ha?
Maliit lang ang butas dito.
Saan?
Dito ang dito malakas ang tubig ng impact papunta rito.
Oo.
Ano?
Medyo maliit lang, butas.
Dapat nilakihan, no?
Oo.
Kasi dito ang pinakamababa eh.
Di ba ito yung ginagamit sa napapanood natin sa pelikula? Ito.
Yeah.
Sa mga bilangguan, pag naghahagis ng ano,
Ang yung umuusok.
pausok, oh.
Tergas.
Oh, <laughs> tergas.
<laughs> Kailangan meron ka talaga nito. Oh. Grabe, alikabok. Kung nasinghot mo yan sa lahat sa buong katawan mo.
Ay.
Yay. Hindi kayang to.
Fiber na yung bituka mo.
Hindi na kayang tunawin niya ng alak.
Ay, oh, fiber na yung bituka mo.
Oo.
<laughs>
Hindi yan kuwan. Kalimutan mo.
Idol, ano nga pang makina ito? Anong laki ng makina nito?
Ito, ang makina nila ay six D forty.
six D forty.
six D forty. three hundred ninety horsepower.
Agoy.
Da!
Lakas niya na, no?
Ang lakas nito. Tignan mo, oh. Halos abot na itong kuwan.
Mataas, ano?
Taas. Siguro nasa twelve feet to.
Ganito pala ma. Mga magkano kaya yung ganyang ano, makina?
twelve feet mga sa simula doon sa kasko hanggang dito twelve feet. Yan.
Mga magkano kaya yung ganyang makina?
So, awang ko lang. Tanong natin kay Busing kung magkano bili niya.
Kasi yung hydraulic namin ay six hundred thousand na kagad. Ah. Hydraulic lang ngayon.
Ah, baka ito million.
Million ang halaga na ito.
Oo, six three hundred ninety horsepower pa.
Makina.
Tapos naka naka-hydraulic din yung kanito.
Ay, oo, matik hydraulic din yan.
Transmission. Grabe, no? Grabe kalaki itong makina na to. Pero may nag-comment doon sa kwan. Parang maliit na daw tingnan sa sa loob ng bangka kasi malaki yung bangka.
Ah, oo. Pero pag nasa labas yan, malaki yan.
Mm, pag nasa labas na malaki yan.
Kasi parang picture rito ay sa bangka. Maliit yung ano niya eh, space.
Yung space ng bangka, buka eh.
Oo.
Pabuka. Kaya talagang luwang na luwang. Okay lang yan para portable. Papasok-pasok dyan pag change oil. Kaya napaka, ano ito, single single engine lang ito masuyo.
Lalagyan pa yan ng kwan sa gilid. Lalagyan pa yan sa gilid ng ano, ng lakaran.
Mm. Ayos.
Ayan mga katropa, kung natatandaan nyo yung bangka na sinagip namin sa Pinagagan, yung Emperor na bangkang pamiwasan, yung may pitong tao na sakay. Ito po yung kapalit ng bangka na yun. Bali po yung nirepair nila, ay ginawa po nila, pinalitan na po lahat. Pero yan na po yung kapalit. Pero hindi po asin talaga ni-repair. Dahil ultimo yung kasko, kasko niya, ay hindi na rin po niya ginamit ng may-ari.
Bali, gumawa na lang po sila ng bago. Doon po sila nag-umpisa doon sa Bangkang Emperor. Yung bangkang lumubog doon sa pinagagan yung amin pong nirescue. Kung natatandaan niyo po sa mga dati kong video. Yan po bali yung ipinalit na bangka. Kaya shout out po sa may-ari ng bangka na yan. Yan. Yan po gagawin sana ng Pangulong. Nakapormang Pangulong na po yan. Ginawa po. Nagbago po uli ang isip ng may-ari. Ginawa po pamiwasan. Yan. Binago po uli yung porma. Pero yan po yung porma po na yan. Kaya ganyan po yung kamarutin yan. Yan po yung talagang Pangulong. Ang unang pagkakagawa ng bangka na yan. Kaya ginawa na po uli nilang pamiwasan. Yan. Malapit-lapit na rin po yung babayan. Yan. May mga ano po yan. Kawayan na. Yan. Antayin na lang po natin pagbaba niya. Sana makuha na natin. Yan mga tropa, hanggang dito na itong video na to at abangan nyo pa yung mga susunod kong video rito sa Dinahican at sa Pacific Ocean. Bali palaut po kami. Baka po bukas o sa isang araw. Yan, ito pong video na ito, i-upload ko po ngayon din hapon na to. At abangan nyo. Yan, at abangan nyo po bukas ng umaga, alas siyete. Yan, maraming maraming salamat po sa lahat ng nakarating sa kabilang ng video na to. Yan, huwag po sana kayo magsawa na manood ng aking mga video at mga vlog sa Pacific Ocean. Yan, shoutout po sa ating mga bagong followers at subscriber. At siyempre, shoutout din po sa ating mga basher. At yung ating mga O F W na lagi nanonood sa ating mga vlog. Yan, maraming salamat po sa inyo lahat. Yan, thank you po.